Kuys Jhong Hilario, may pang-aasar agad. Bentang benta ang mga inilabas habang nasa Showtime Live. Si Paulo Avelino ang susundo kay Kimmy. Naghihintay daw umano sa labas na. May lakad na naman after Showtime. Saan kaya ang ganap? Ito ang nakakabilib sa KimPau. Natapos na ang taping sa Cebu, diretso sa Canada. Pagkatapos sa ASAP Tour, sabay umuwi sa Pinas. Ngayon naman balik sa Showtime. Pero consistent pa rin na hinahatid sundo. Hayahan, hayahay tuloy ang personal driver ni Kimmy. Si Paulo na ata ang papalit. Ganyan pala magmahal si Pau. Hindi napapagod mag-alaga. Act of service ang ibinibigay at mahilig din magbigay ng regalo. Ang sarap maging husband ang ganitong tao. Walang ibang ginagawa kundi mahalin ka. Ayon nga sa mga komento. Feel ko maraming boto kay Pau. Hindi kasi mabarkada iyan. Panay lang taong bahay. Hindi mo makikita sa mga bar. Walang issue na pwede nating ikadismaya. Nagkaroon man ng anak, pero never naman nitong pinabayaan. Super bait. Kung ako kay Kim Chiu, hindi na papakawala ng ganitong lalaki. Ayon pa sa isang komento. Nice naman, kasi nami-misinterpret lang. Gawa ng suplado daw umano ito at ilag sa mga tao noon. Noon din kasi hindi ma-express ang sarili. Maiintindihan niyo iyan kung may kakilala kayong introvert at ilag sa tao. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito?